Duguan at sugatan ng mailabas mula sa tumaob nitong sasakyan si Police Major Ranolfo Gabatin sa kahabaan ng Sitio Limbus, Barangay Rapuli, Santa Ana, Cagayan. Ito'y matapos mabangga ang kanyang sinasakyang kotse ng isang van bandang alas 4:15 ng hapon kahapon, April 1. Ayon sa Cagayan PPO, ino-overtakean ng pulis ang sinusundan nitong commuter van nang maganap ang insidente.
Nung papunta na po sa right lane, itong si Police Major Gabatin, ay yun na din po yung pagkakataon na nag-increase po ng speed itong nasabing commuter van, sir, na kung saan nahagip nga po itong likurang parte nga po ng sasakyan ni Police Major Gabatin. At ito na po yung naging rason kung bakit po hindi na po na-control ni Police Major Gabatin yung kanyang manibela.
Pero imbes na tumigil, nagdire-diretso lang ang takbo ng van na minamaneho ni Joseph Munzon, 56 anyos. Naisugod pa ang hepe sa Father Jerry Filipetto Memorial Hospital sa Santa Ana, Cagayan. Pero dahil sa malalang sugat na tinamo nito, minabuti itong isugod sa Divine Mercy Hospital sa Tuguegarao City. Pero nasawi ito habang ginagamot.
Dineclare po siya as dead na po at exactly 8:45 po ng gabi, kagabi po.
Nahuli naman ang driver ng commuter van matapos itong magtungo sa Santa Ana Police Station para mag-report sa insidente.
Mag-file nga daw po ng complaint dahil siya po yung dahil binangga po siya. And only to find out nga po na nung nalalaman po nila na yun po yung sasakyan na involved nga po dito sa pagkabangga ni Police Major Gabatin, at doon na po nila in-implement nga po itong paghuli nga po dito po sa nasabing driver.
Mahaharap si Munzon sa kasong reckless imprudence resulting to damage to property at homicide. Samantala, nagbigay naman ng pakikiramay ang Police Regional Office Region 2 at Cagayan Police Provincial Office sa pamilya ni Police Major Gabatin. Tiniyak nila na sasagutin nila ang suporta sa naulilang pamilya ni Gabatin, pati na rin ang pagpapalibing. Pansamantalang uupo bilang Chief of Police ng Santa Ana Police Station ang Deputy Chief ni Gabatin. Umupo bilang Chief of Police ng Santa Ana Municipal Police Station si Gabatin noong 2023. Charles Nicolimon, RNG News.